Hello mga katinders. Ngayon ay nasa two thirty-four. So super init dito kaya pinapak ko tong aking milk bar, no. Bentahan ko sa aking milk bar dito sa tindahan nine pesos. Uh, puhunan nito ay seven. So alam mo yung uh, S R P nito ay ten. So pag maraming nate ten, dito ako sa nine para maging fast moving yung aking paninda. Panindang milk bar. Yan. Kumusta kayo? Kumusta yung bentahan nyo? Matumal pa rin ba? Oo. Hayaan nyo na yung tumal-tumal. So, yung pag-uusapan natin ngayon ay hindi regarding sa tumal-tumal. Uh, regarding ito sa aking C C T V camera. So, malaking tulong ito. At last, no, pwede na akong uh, makapaglabas-pasok dito sa store. Pag walang bumibili, dinadala ko lang to. Ayan, ito yung aking monitor. Sa cellphone ko lang tinitingnan. Pwede siyang uh, walang internet. Kasi yung one time, parang nawala yung internet namin. Pero gumagana pa rin. Pasensya sa ano ko kasi medyo makati pa rin. No? Tigas ng ulo, may ubo at kumakain ng milk bar. <coughs> So, ito. Papasilip ko sa inyo ha. Wait lang. So, ito yung tindahan ko sa loob. Ayan. Yan sa gitna na yan, dyan talaga tumatayo si customer pag bibili. So, ito yung tindahan ko sa harapan. So, nandito ako nakaupo. Ayan. Ito yung aking uh, monitor sa C C T V. So, pwede ko siyang daladalahin sa loob. So, papasilip ko sa iyo kung saan. So, dito sa taas. Ayan. Ayan. So, yung iba, alam na nila. Alam na kasi nasa ano eh. Sa harapan eh. Ayan. Pag nakatingin ka dito sa harapan, ayan, kikita mo talaga. So, umiikot-ikot yan siya mga katinders. Umiikot-ikot yan siya. So, upo tayo dito. So, pag nasa loob ako, ayan, naka-live yan siya. Ikot-ikot yan siya. Ikot-ikot. Ayan, nakikita yung, kikita ako. Ayan, nandyan. Pindutin-pindutin ko lang. Ayan. Tapos, gusto kong tingnan yung kabila. Ayan, nakikita ko habang nasa loob ako. Ayan. So, pag may gagawin ako sa loob, like yung pag-aalaga ko at pagpapakain ko sa aking mga alagang rabbits ay Nagagawa ko na. Simula nung may C C T V camera ako kasi nakikita ko na rin yung labas. Hindi na ako parang nagprapraning ba. <laughs> Ayan. Ayan, iakyat mo, pwede mo rin ibababa. Ayan, tingnan mo yan. So, minsan yung mga bata, hindi nila, di mo nakikita dito. Saan na to? Di mo nakikita dito. So, bababa ko lang siya. Kikita ko na kung may bibili na bata. Ayan, sa box na yan. Tapos, yun na. Yun yung ginagawa ko. Tini, naka-scroll, scroll lang yan. Ayan. Di naman all the time na uh, nagre-record ako pag may mga importante lang. Meron naman nakalagay dito, oh, record. Kasi wala pa akong S D card eh. So, hindi naman necessary at hindi ko naman, yung mga kapitbahay ko naman, yung mga mamimili ko naman ay hindi naman yung parang uh, tulad ng iba na maraming kumukuha ng stock. So, sa akin, yung gamit ko lang nito ay hindi para sa mga uh, magnanakaw, para lang dun sa kung may taong tindahan, para alam ko, para lalabas ako. So, yun na yung gamit nito. Ayan. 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 Akyat mo. Side mo. Naka-side. Naka-right. Ayan. Kikita mo na yung labas habang nasa loob ka. O, diba? <laughs> Ayan. Pasensya, maingay yung kapaligiran. Maingay yung background ko kasi may construction sa somewhere dyan. So, dapat kasi dalawa yung ano mo eh. <clears throat> Dalawa yung cellphone mo. At para yung isa pang vlog, yung isa, ayan, nakikita mo, di ba? Minsan kasi gusto natin manood ng Netflix, gusto natin may mes- ah, gamitin yung Messenger. So, dapat iba din yung uh, monitor nito para whole day mo talaga siyang nakikita. So, madali lang, no? Kasi pag isa lang yung phone mo, gagamitin mo siya sa other ano, pag may emergency, eh, hindi mo siya magagamit. Hindi mo siya marirecord. So, dapat parang mag-set ka talaga ng another phone na exclusive lang dito sa, yun, sa tindahan nga. Para, yung parang, ano nga, uh, convenient din sa'yo. Hindi kayong parang magkaratol-ratol na, na meron kang gustong kunan or is, uh, i-record, eh, kailangan mo pa i-out, ganun. Tapos, bigla nang nawala na yung moment na yun. So, kaya nag-set ako tong, itong phone na to na maliit para lang talaga dito. So, whole day ko siya uh, naka-on. Uh, maliban sa gabi kasi nandito naman ako sa gabi at hindi ko kasi mahanap din yung isang extension ko.
At yung C C T V, hindi masyado clear yung ilaw. Kaya kailangan ko na siya tanggalin tuwing gabi. So baka mamaya or the next day, makagora ako, makabili ako ng cord. So magagamit ko na siya hanggang gabi. Okay, so magkano ang bili ko ay nasa eight hundred ninety-eight. Dito lang, malapit sa wholesaler. Mura lang mga katinders, no? At sa tingin ko naman, gamit na gamit ito eh, para sa akin. Lalong-lalo na dun sa mga uh, kasari-sari store owners ko na yung mag-isa lang sa store. Parang hindi maiwan-iwan yung store. Wala ka nang magawa na ibang trabaho. So, kailangan mo ito talaga. So, may na-browse ako online. Medyo mahal siya. Nasa one one free delivery. Pero buti na lang dito sa um, dito sa pamilihan, dito sa banda lang sa amin, ay nakahanap ako ng eight hundred ninety-eight. So, I think okay na yun. Mura na yun, no? Uh, malaking tulong to sa akin. So, regarding sa price, papasilip ko sa inyo yung karton niya. Wait lang. Ayan, so mabilis ang vlog na lang. At, ano eh, three P M na, magiging busy na si MommyTind's. So, ito yung manual niya. Ang liit. Ito yung karton niya, oh. Nakalagay, smart camera. Ayan. So, yung price niya, nakikita nyo ba? eight hundred ninety-eight sa Lots for Less. Ayan, isang karton. Canvas-canvas ako so far. Ito yung nakita ko na pinakamura na maganda naman. No? Gumagalaw yung kanyang C C T V. At least, kikita mo yung kapaligiran mo. And then, <coughs> may, may ganito siya. Parang, kasi para siyang bulb. So, meron naman ako dyan. So, kaya hindi ko na nagamit. Baka ito yung gamitin ko sa isang bulb ko na yung uh, malakas na ilaw panggabi. At kailangan pa i-assemble, no? Bahala na yung anak ko nito. Meron itong mga, ayan, parang bolt niya. Ayan. So, yun lang naman. So, ito lang yung laman niya. May manual. So, yung kanyang warranty ay nasa three days lang. Kaya, inasikaso ko kaagad to para kung may uh, sira siya, maibalik. So far, okay naman siya. Ngayon, nasa ano na ata, magto two months na. So, smart camera, eight ninety-eight. Ito. Ito yung drawing niya. Ayan. Para dun sa mga uh, tindahan na wala pa masyadong budget pambili ng, kasi, di ba mahal talaga yung ano, C C T V talaga na yung C C T V, twelve K ata, eight K, ganun. So, ito, affordable lang. Para dun sa mga nasa start up pa lang. At para din dun sa mga uh, sari-sari store owner na nahihirapan kasi mag-isa lang, o, di ba? Sana makatulong ito, no, yung aking vlog for today. Okay? So, goodbye mga katinders.